Pwede nga bang matubog sa eighteen K at twenty-four K ang isang alahas na silver? At magkano naman kaya ang bayad nito? Yan ating pag-usapan ngayon mga boss.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Magandang araw mga boss. Ngayon mga boss, pag-usapan natin ang tanong ni Boss Militon Andal na ang sabi niya,
Magkano patubog ng kwintas pang eighteen K at magkano kung twenty-four K at magkano din kung silver? Silver pala yung kwintas ko.
bago ang lahat, sa hindi pa nakasubscribe dito sa channel ko, anyayahan ko muna kayo mag-subscribe dito sa aking channel na Usapang Alahas. Mga boss, pag-usapan natin ngayon kung maaari nga bang maitubog sa eighteen K at twenty-four K ang isang silver na alahas. So isa-isahin natin yan ngayon mga boss. Una, ang alahas na silver ay maaari siyang maitubog sa yellow gold. Ngayon, dun sa tanong na kung pupwede at magkano ang bayad sa patubog kapag eighteen K at magkano naman ang bayad sa patubog kapag twenty-four K. So mga boss, ang bayad sa patubog magiging ang kulay man yan ay eighteen K or twenty-four K ay isa lang ang presyuhan yan, hindi yan magkakaiba ang presyo. Isa lang din ang magiging kabayaran niyan. Halimbawa, ang uh, depende rin kasi yan sa laki mga boss. Halimbawa, ang bayad sa inyo, ang singil sa inyo sa isang alahas na nagpapatubog kayo ng yellow gold ay five hundred. So kayo na yung magdesisyon doon sa alahas kasi base kasi sa mga uh, normal na ginagawa ng isang mangtutubog ng alahas, meron talagang standard lang na kulay na dapat yun lang ang tamang kulay sa pagtutubog. Kasi kapag nasubrahan kasi yan sa tubog, ay pumapangit na ang kulay ng pagkakatubog. Hindi na siya doon sa magandang makinang na normal lang kulay. Kasi pag nasubrahan sa tubog, nagkaroon na siya ng yung pagka pangingitim or pagka kulay siya na parang orange-orange na. Sa madaling sabi, hindi na maganda tignan ang isang alahas kapag nasubrahan siya doon sa normal lang talaga na kulay ng pagtutubog. Kasi sabi kasi doon sa tanong, kung pwede ba doon sa eighteen K, so sabihin ko sa inyo mga boss, ma mas normal pa siya kapag ang kulay na gagawin hanggang doon sa eighteen K. Pero pag gusto pang iangat ang kulay na mas mataas pa sa tingkad ng kulay ng eighteen K, hindi na po maganda ang kulay ng tubog. Lalong-lalo na kung ang tinutubog na alahas ay isang silver. Kasi yung pagkakaalam kasi ng iba, kapag mas matagal tinutubog ang isang alahas, kagaya nga ng silver, mas matagal din ang kapit.
Mali yun mga boss. Hindi porket matagal ibinabad sa pagtutubog, mas matagal na ang kapit or mas matagal mawala ang kulay. Mali yun mga boss. Kapag ang alahas mga boss na silver itinutubog sa yellow gold, magiging light man ang pagkakatubog ng yellow gold or mas matingkad, isa pa rin ang bagsak ng kupas niya. Lalong-lalo na kung ang may-ari or nagsusuot nito ay isang acidic at kung siya ay pinang, masasabi natin pinang araw-araw, yung bang walang hubaran, maski maliligo, kung ano mang ginagawa, asing wala talagang hubaran, mas madali yung mag-fade ang kulay ng tubog ng yellow gold kapag silver ang alahas na itinutubog sa yellow. So tandaan nyo mga boss ha, sa pagtutubog mayroon talagang standard na kulay na dapat hanggang doon lang. Magiging mas ginto man yan or silver, na dapat yun talagang tamang kulay.
Ay itutubog natin ito ngayon sa yellow gold. Kung sa pagtutubog kasi mga boss ng yellow gold, hindi po pwede ang uh, sobra-sobra or yung sobrang tingkad ng kulay. Kung napapansin niyo yan ay hinawak-hawakan ko lang siya kanina, so okay lang yan. Tapos ito naman yung gagamitin natin na ating solusyon na kung saan gawa sa ating twenty-four karat na yellow gold. Ayan mga boss ay nakatunaw na or naging liquid na para matubugan na natin sa ating uh, yellow gold. So kailangan mo natin siyang initan para hindi mo di naman siya kailangan mga boss na talagang kulong-kulo. So kahit tamang uminit-init lang siya, so pwede na natin siyang matubugan. Kasi kung di natin yan painitan mga boss ay hindi maganda ang pagkakatubog o pagkakakuryente ng ating alas. So kailangan talaga natin siyang uh, painitin.
Pero kung gusto nyo talaga na mas dark ang kulay, ah, base dun sa ibinigay sa inyo na yun na ang tamang tubog, mas gusto nyo dadagdagan pa, dagdagan ng kulay, dagdagan ng bayad, wala pong ganun mga boss. Kung magdadagdagan niya ng kulay ng pagkakatubog, gusto nyo mas dark pa, ah, nasa inyo na yan. Susunod lang naman doon yung mga manggagawa. Pero, ang sasabihin ko sa inyo, sa tagal ko talagang nagtutubog sa loob ng twenty years, meron lang talagang standard na tamang kulay lang ng pagtutubog. Kasi kung mas hihigit, mas papangit na ang kulay ng pagtutubog. Pero ulitin ko, nagdidepende pa rin sa inyo. Kung gusto nyo, siyempre wala namang magagawa yung gumagawa lang. Kayo masusunod pa rin kasi kayo yung may-ari ng alahas. So yun ang unang tips ko sa inyo mga boss. Kapag mas humigit pa dun sa kulay, hindi na maganda or di na kaya yung tignan. Kasi nga, nagmumukha na talaga siyang uh, fake. Kahit sabihin natin silver nga yung alahas, magmukha na talaga siya yung mga nakikita natin nakalatag sa mga bangketa na mga sagwa tignan, na may mga pagka-orange-orange na kasi nga nasubrahan sa kulay. So, isa pa mga boss, Kung gusto nyo na naman sinasabi natin na eighteen or twenty-four, walang issue doon. Isa lang ang magiging kabayaran mo. Hindi yung magkakaiba ng singil. Kapag mas light, mas dark, hindi magkaiba ang singilan. So, isa lang ang singilan doon. Kung ako sa'yo, mayroon kang alahas na silver, ipapatubog mo sa yellow gold. Kung ang purpose mo lang naman ay gusto mo maganda tignan, tas ipang araw-araw mo lang din naman pala, mas madali siyang magpipade mga boss. Sabi ko nga kanina, madali siyang magpipade. So siyempre, pag pumangit na, hindi na maganda tignan, para gumanda ulit, ipapatubog mo na naman. Sasabihin natin, araw-arawin mo ang pagsuot ng isang alahas, isang linggo, unti-unti nang kukupas yan. Litaw, lilitaw ng paunti-unti doon yung kulay ng silver na puti. Tandaan nyo mga boss, mag-fade na yan sa isang linggo lang kung araw-arawin nyo na ang uh, pagsusuot. Kasi sa akin naman kasi, araw-araw ko naman siyang tinutubog or salit-salitan, bukas, kinabukasan, tutubog ka naman. Kasi nga, ako lang din naman magtutubog. Kaya yung suot ko na silver, laging mukhang uh, ginto talaga lagi tignan. Kasi nga, ako lang din nagtutubog. Kung pagka kumupas, tutubog ka din tutubog. So kung ikaw naman na sarili mong silver, gusto mong patubog lang, gagastos ka ng gagastos. Gagastos ka ng gagastos kasi nga, madaling or hindi maganda ang kapit yung yellow dun sa silver. Madali talaga siya mag-fade. So maidagdag ko lang mga boss, kung ang alahas mo ay silver, para sa akin, wag mo na lang talagang ipatubog yan sa yellow gold. Hayaan mo nang manatili yung silver. Kasi nga, kapag yan ang kumapit na ang yellow gold, nagkulay ginto na siya. Kapag dumaan ang mga panahon, kumupas na siya, nagsawa ka sa kulay ng yellow na kumupas na, gusto mo man ibalik siya sa silver. Gagastos at gagastos ka na naman kasi mayroon naman proseso dyan para aalisin naman yung yellow gold na kumapit doon sa silver. Magbabayad ka naman panibago. Sa mga gumagawa niyan mga boss, sasabihin lang doon sa paggawaan ng jewelry repair shop, papaalis nyo lang ang kulay ng yellow gold. Madali lang yun mga boss. Saglit lang na trabaho yan. Pero, yun nga lang, gagastos ka pa rin. At isa pa, kung silver man yan, hindi mo na kailangan ipatubog pa sa silver. Kasi, kung ang silver man, itutubog mo pa sa silver, anong kakalabasan niya na kulay? Magbabayad ka lang, pero wala namang mangyayari kasi silver pa rin ang kulay na mangyayari. Ang silver mga boss, hindi yan dapat itutubog sa silver. Dapat yan, nililinis lang, cleaning-cleaning lang yan. Kung meron kayong nabibili na steel brush, sa steel brush lang, sabon, mapapakinang nyo na ang yung silver, babrasin nyo lang sa palad nyo.
Babrasin nyo lang ng ganyan. Kung puputas palad nyo, babrasin nyo sabunin ng gamit kayo ng mga, ang mga grata or steel brush. Yan. Puputi na ulit ang silver. So, di na kailangan talaga itubog sa silver ang alahas na silver. Pero, pupwede man talaga siyang itubog sa yellow gold. Pupwede rin siyang itubog sa white gold. Kung white gold naman, itubog ang silver sa white gold, yun ang mas matagal ang kapit. Mas makapit ang white gold, ibang tubog doon sa, sa silver. Hindi kamu-, kamukha ng silver, itutubog sa yellow, madali lang siyang mag-fade. Matandaan, tandaan nyo mga boss, madali lang mag-fade ang kapit ng yellow gold doon sa alas na silver. Pero kung white gold, itutubog sa white gold yung silver, matagal ang kapit mga boss, hindi yun basta-basta maalis. Ma-, mapuno na lang sa gasgas yung alahas nyo, hindi pa basta-basta maalis yung kapit ng white gold doon sa alahas na silver. So muli, kung ang alahas mo ay silver, pupwede siyang itubog sa yellow gold, pupwede itubog sa white gold, at hindi na kailangan itubog pa sa silver. Kung ipaalis naman ang kulay ng tubog, gagastos na naman kayo. So para sa akin, huwag mo na lang ipatubog sa yellow gold or sa white gold. Kasi nga kung ipapaalis nyo, gagastos kayo at magpipid pa rin yan. So dagdag lang abala sa inyo kasi nga magpe-fade at mag-fade pa rin ang kulay. So yun lang mga boss, sana nasagot ko ang tanong ni Boss Militon Andal na kung magkano ang patubog sa eighteen K at twenty-four K at sa silver, hindi na kailangan itubog pa sa silver. So yun lang mga boss, sana nakatulong ang, sag-, ang aking sagot doon sa tanong ni Boss Militon. Sa hindi pa nakasubscribe dito sa channel ko, anyayahan ko kayo mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawing mga video. Maraming salamat sa iyong panonood.
Yes, ito lang talagang ano, the best na panglinis ng silver. Kasi kung i-cream-cream mo yan, yung mga loob-loob na yan, di malilinis. Kita nyo guys? Diba? Puting-puti na siya. Yan lang kadali. Oh. Saglit lang. Yung puti na. Oh.